<laughs> Sashimi, no?
Oo, sarap.
Hindi mapagkakabitan ng duyan. Duyan everywhere dahil sa mga puno at malilim pa. Ayan, oh.
Ay, pag mapali, mo rin duyan, magsa...
Di ba? Wow, ang dami mapaglalagyan ng duyan. Bibing linuto din pala ni Kuya Randy. Tikman natin. Calderate. Ayan. Tapos tikman natin yung adobong. May kalamansi daw ito, no? Kalamansi yung pinang ano. Amo.
Wala na rin, marami pagkain dito.
<laughs> Hi, ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay. Napadpad na naman tayo ng uh, pamilihang bayan ng Baler, Aurora. Ayan, tayo sisilip sa palengke dahil kami po ay papunta ng Casiguran, Casapsapan Beach. Ayan. At syempre, tradisyon na <laughs> pag pumupunta doon, dadaan dito para bisitahin ang palengke. Sayang din mga farmer, di ba? Ano nga ba meron dito? Ngayon ay magandang panahon. seven fifteen in the morning at maganda po ang panahon dahil walang bagyo at ang buwan ay maliit na. Kaya lang dito po sa Baler ay ang mga isda ay late na po dumarating. Sabi nila nine o'clock, eight o'clock. So tingnan natin ngayon pagpasok kung may makikita tayong uh, mga isda na magaganda. Ayun. Oh, tamo, maritesan pa lang ang mga ano dito. Mga tindera kasi ano mga malengke yata dito ay ano na, uh, late na. Oh, ha? Silang laing.
Bibili lang dyan ba?
Ah, okay. Nandyan yung
Sir, ano?
anong saan po yung bilihan ng nyug dito?
Niyog, paglabas mo dito, titingin ka sa left side din eh.
Parang nabago ano? Ah, doon pa sa may dead end. Nyug na muna tayo. Thank you. Pako, ganda ng pako.
Nakasabi.
Gulay. Wala pang mga paninda nga na isda, oh. Tingnan nyo, nagse-set up pa lang sila. Oh. Nagse-set up pa lang ano.
Ayaw ko sa inyo, sabi ko, magkano pera sa inyo, bata sa inyo,
Sugpo.
Ano na naman natin yan, ang bata.
Dorado. Ayan ang masarap. Dorado. Tamban. Ang taba ng tamban. Tayo, dito tayo. So, dito sa Baler po, mas maganda daw mamalengke. Hapon din maganda. Or bandang nine na. Kasi nga, may mga dumarating pa pong isda. Ang taba ng ano, tamban ano?
Ay, bye! Supot mo na yung Blue Marlin. Huwag lang yung masasama.
Blue mau mau.
Ano, sir? Pusit.
Wala pong ganong isda ngayon, ano?
Wala na. Doon oh, may Blue Marlin.
Wala yung mga isdang bato, wala pa.
Ay, wala.
Mahina pang huli.
Palaot pa lang po sila ngayon ay.
Mga hap- hapon, marami din dito, ano? Depende pa rin talaga.
Depende pa rin po sa dating na isda.
Ilang araw na lang, oh. Hindi natin na timing. Ayun, oh. Oh, meron dito. Ayun, oh. Oh. Oh, masarap, oh. Bebe, oh. Sashimi. <laughs> Sashimi, no?
Oo, sarap.
Bonito. Huli. Mamaya pa yan. Anong bibilhin, bebe? Anong bibilhin? <coughs> Dito ang baka mura. Ayan mga ka-farmer, mura ang baka dito. two eighty yung bulalo. Pati yung nikap, two eighty lang. Pero ayun nga, ah, mahina pa ang huli ng isda. Ayun na pala sila. Ayan na yung mga tropa. Silipin natin. Breakfast at baler tayo. Andito masarap mag-almusal. Lugaw-lugaw lang.
Ano po, lugaw pare?
Ba, pares pa, may lugaw daw oh.
Po dito po, oh. May mesa na po tayo rito.
Oh, may mesa na. Tara, sige. Ito, ang dami oh.
Lugaw po, pare? Ano po sahog?
Mm.
Tuwalya ng baka, atay, balonan, chicken, tokwa.
Mm.
Sa lugaw po yon, may pares mami din tayo.
Mm. Lugaw lang.
Lugaw na lang po, te.
Ay, ilan lugaw?
Ano po sahog? Hanap na po kayo ng upuan niyo, pwede?
Oh. Oh, dito tayo oh. Lista nyo na lang po tayo no, isang bayad lang.
Pili na po kayo ng sahog, sir.
Ah, ito po, ano to?
At tuwalya po ng baka yan.
O, tuwalya. Dito na ako sa tuwalya. Bago akong ligo eh. Tuwalya tayo. Bimpo, bimpo.
Atay nga.
Ah, arthritis.
Bali, ilan pong lugaw lahat?
Ilan lugaw daw? Ayaw nila?
Yeah. Sabot.
Kayo po, sir, atay.
Oh.
Lalo mo na.
Parang bagal nyo. Yung driver pala. Niyaya nyo? Nandun pa. Ayun, no? Mukhang uh, ang lugaw ng Baler. Dati naglugaw din tayo, di ba? Maulan naman yun, ano?
Oo nga, maulan.
Dito na po kakain na po.
Opo. Ano ito kasi? Ito na yung tuwalya? Ano to?
Yaman niya lang to, ate.
Andiyan na po yung lugaw.
Oh, yeah. Oh.
Ha? Awa.
Te. Pating ka ako. Pating kaya ka.
Lugaw sa Baler. Masarap ba, Kong? Na?
Ay, saglitan tayo.
Sarap po. Mura lang, thirty-five eh. thirty-five lang.
Mura lang, no?
Oh, lugaw, tapos may ano na.
thirty pesos.
Tapos yung egg, ah, uh, fifteen.
Ay, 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 ay. No, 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 no. No, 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 no.
Na, may bibili si Papa. Masarap yung tuna na yon. Babalikan ni Papa yung tuna. Meron naman daw pong uh, may yelo na cooler. Bagay two hours lang naman ang biyahe to three hours. Pagdating doon, eh, titirahin ko na. <clears throat> Opa. May kasama tayong bata. Ayan oh. Chuy, chuy, chuy.
Ano po, sir? Gulay?
Gulay.
Wow. Walang gaanong isda. Yung sa tuna. Ayun oh, pinagkaguluhan na. Tayo sa tuna. Napagkaguluhan na ang tuna. Oh, maganda.
Hiwain na po. Siguro, yung iba slice nyo na, yung isa.
Wait lang, oo.
Mother, saglit lang ah. Ito po. Niya. Pangkilaw. Half pang kilaw and then half pang slice. Pang pico.
Wait lang, wait lang.
Cash po yan. Mata pa lang eh.
Ha?
<laughs> Mata pa lang.
Oo. Ito na yung aking anak. Oh, dito ka lang. Dito ka lang.
Kanina pa ba nakuha yung
Dito ka. Makabili tayo ng pang. Ay, thank you. two kilos. Dalawang kilo.
Yung bandang, ano ko, alin ba? Sa may bandang ganyan.
Tara, tara. Hawak kay Papa. Up. Uy. May lobster din sila. Ang liliit naman nito. Ang liliit nito. Ang liliit. Late na nga dumarating ang mga isda. Kaninang ikot natin, wala pa eh.
Magkano yun?
Pero wala din. Tapos, ito. Ito. Sarap sana to. Ayan no, pang uh, sinigang. Ulo ng dorado.
Dorado! Umaga pa.
Pinapakita ko sa kanya tayo ng tulingan, nahuli. Jadi goya, pinapakiwan niya si Bayo. Balik balik na ako.
Ano, kuya?
Limang piso. Ah? Tayo, tara. Oh.
Oh, one. Nandiyan ba yung cooler na may ano? May yelo? Ayan na, tuloy natin ang vlog mga ka-farmer. Nandito na po tayo sa Caronsa. Caronsa, <laughs> pangalan. Na, yung ano, uh, Eco Park, yung pinuntahan namin, didiretso ka pa doon. Doon lang. Pwede nga natin pasyalan yun after. Doon lang yun. Ah, itong beach na to, yan na yung Casapsapan mga ka-farmer. Malapit lang. Tapos ayun yung mga bahay. Mamaya ikutan natin yan. Bibigyan natin ng separate vlog. Kasi itong resort nila, kaka ano lang po, kakagawa lang nila. January lang po nila kaka-open. Ayan o. Oh. Mm. Ayan, online lang kasi nag-reserve kami mga ka-farmer. Tapos mamaya pupuntahan natin yan, ikutan natin. Ano muna tayo? Yung biyahe na muna. Ayan o. Oh. Sana may signal mga farmer, yan ang problema. Last last ano, nung bumabagyo may signal dito. Smart. Pero ngayon parang wala ah. Ayan. Ayun yung mga kubo. Oh, anuhan natin yan. Tingnan natin. Kasi bago daw ito eh. Silipin muna natin yung beach. Ayan, napakaganda ng beach ng Casapsapan mga ka-farmer. Mamayang hapon siguro, ikutan natin yan. Uy, meron pala sila doon parang ano oh. Ay, sarap mamingwit doon ah. Yan, may alon-alon pero yan po ay hindi malalim. White sand, napakapino. Yung Eco Park ay ayun, doon. Yung may anong yon, may uh, tawag doon, may mga bande-bandera na yon mga farmer. Yun naman, may ilog doon. Ayan oh. Uy, pasilip lang muna. So yung mga tao, mga bisita, pauwi na po yung iba. Ayan oh, pauwi na sila. Kami naman ay parating pa lang kasi hindi kami sumabay sa uh, dagsa ng tao. Mas maganda na yung solo-solo natin. Kung may kasabay ka man eh, hindi talaga crowded ah. Mas maganda. Ayan na sina Kuya Randy at Ate Alice, kasabay namin. Sumama sila. Layo! <laughs>
Oh, ang sarap dito.
Malayo ano?
Oh, ilabas na yung kaldero.
Ang sakit sa pit.
<laughs> Kaldero, kaldero. Gutom. Ayan na. Kaunting tiis. Hi, Max. Ba't nagpaiwan ito si Rowan? Mas masaya dito, no? Oh, ah, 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 ah.
Hindi natuloy yung suka. Malapit na ako sumuka.
Ah, malapit na niya na daw siya sumuka.
Sabi ko.
Baba na pa.
Ay.
Baba, baba, baba.
Si, ano, si Max ang sumuka.
Ang haba po ng jeep na
Sumuka si ano.
si Kongkong.
Sumuka sa puwit.
Sumuka sa puwet. Si Nino Jun, nasukahan ay naano dito sa
<laughs> Oy.
Kaya pala gusto lumabas sa bintana. Nung ko.
Ayan na. So ayan, meron na tayong ano. Kakain muna tayo, syempre. Ah, teka lang. Dito kay dito na, dito na siguro. Nandiyan yung mga ano, yung bahay eh. Kausap lang ni Bebe. <laughs> Ganda dito na. Ayun na yung beach. Nakita mo na yung beach? Ayun yung beach, oh. Ha? Ganda, no? Mamaya swimming tayo. Ha?
Ay, kung
Ha? Bakit ayaw mo ng waves? Ayaw niya daw swimming. Kumain na pala yung mga nasa ano eh. Sa jeep eh.
Ay, kuya. Kuha, bawas ah.
<laughs>
Ay, Rowan! Bakit iwan mo ako?
Kain natin.
Bakit iwan mo ako?
Timba ko.
Native
Ganda ng isda, oh.
Good fish po yan. Masasarap po yan isda. one eighty lang po sir ang kilo. Per kilo na po yan. Yan, mahigit po isang kilo, one eighty lang.
Kararating lang, kararating lang namin eh. Dahil pambaon. <clears throat> Bukas pupunta ko ng Dinyog.
Ay, mahal na po doon ay.
<laughs>
Okay lang.
An
Lobster kasi yung target na.
Ay, lobster po. Bu- bukas po, baka makano, ilang kilo pong lobster. Kanina po may dala po kami lobster.
ilang kilo?
Magkano ba ang bentahan nyo ngayon?
one five po. Pwede eh, depende naman po sa ano.
Sa Dinyog, nine hundred ko na kukuha <laughs>
Depende naman.
Depende po sa depende po sa sizing.
Ilang kilo po, sir? Pwede naman. Pwede naman namin ng lobster.
Tingnan natin. Ang papakainin namin kasi na ano.
Bukas, pwede po. Maaga.
Hindi ano, baka kasi bablog ko eh. Maiikutan ko yung mga tindahan doon sa Dinyog.
Hanggang ganitong oras po kayo rito?
Oo.
Ano kami? Ha, tatlong gabi.
Ay, tatlong gabi pa.
Mga ilang kilo po, sir? one hundred. Kanina po, isang, isang styro po.
Eh, tingnan ko muna kasi gusto ko kasing i, i ano, yung sa Dinyog talaga. Kasi minsan bumibili kami doon apat, na kilo, ganun.
Sa ninyo po, kung gusto niyo po, buhay pa, ibibigay po namin sa inyo.
<clears throat>
Hindi, pag sa buyer, hindi, pag sa buyer na po,
Tingnan muna namin.
Sa buyer po, medyo mataas na po.
mahal na. Pero kami po,
Ah, kasi one five sa inyo mas
Ay, siyempre po, la, ano lang po kami, sarili lang po namin.
ay,
Pwede lang po pag sarili po, pwede lang po kami magbaba lang.
Pero pag sa buyer po, hindi po kayo makakapa.
Ah, tingnan natin. Tingnan po natin.
Oh. Gusto niyo po ilang kilo? Kay, kanina po, ang dala po namin twenty kilo.
Na lobster.
Hmm. Gusto po yan.
Ito pala. May isda. Tapos lobster pala sila ang nagsusupply.
Hmm, masarap po ito, sir. one eighty lang po kilo.
Pwede yan sigang o kaya ihaw.
Eh, wala, kakarating pa lang namin. Wala, di pa namin maasikaso yan. Meron pa kaming baong kalahating baboy. Nagkatay kami.
Saka na lang. Ito, yun po at
Hmm. Ano pa ba mga isdang uh, ano, yung sungayan? Yun ang mga hinahanap ko eh.
yung karungan po, yung iniihaw.
Oo, yung may sungay.
Opo, yung may sungay.
Oo, yung may sungay. Magkano ang kilo? one sixty.
One
<laughs> Kasi nakailang balik na ako dito. <laughs> Oo nga, ganun nga. Tama, tama.
Ano yan?
Alabahita.
Mga panso, rip magnet po.
Oy, nanganta pa. Eh, kailangan palang initin dito yung ano, yung, uh, yung niluto kahapon. Nasobrang durog yata eh. Hinalo daw ng hinalo, nadurog ba?
Hindi kuya yung...
Ha? Malambot kasi, malambot yung karne eh. Awa, pwede yan. Dapat na ito ma, ano mo, prito ng ganun para ma... May timpla to, may asin ano? Meron naman.
Kompleto na po yan.
Ayos pala. Ay. Ayan, kunin ko lang yung ano, uh, farmer yan, no? Maganda dito. Mamaya ikutan ko po yung kanilang uh, kubo. Mas maganda yung kubo nila. At mas more pa mga farmer yan, mura pa. So, anuhan natin to. I-vlog natin to. Ayan, oh. Tapos may wifi din sila, Starlink, kaya lang yun nga, bibilhin nyo din po. Parang mura lang, tatlong oras na yung ano, ten pesos, parang ganun. So, anuhin natin yan. Tapos kuryente, mayroon silang generator dito. Ang C R nila, oh, mamaya na pala yan. <laughs> Natin. Kakainan muna tayo. At kinaganda po dito sa napuntahan namin, kung mahilig kayo sa duyan, napakaraming mapagkakabitan ng duyan. Duyan everywhere dahil sa mga puno at malilim pa. Ayan oh.
Ay, pag mapali, mo ko rin duyan, magsakay na ako.
Di ba? Wow, ang dami mapaglalagyan ng duyan. Tent, marami din pong mapaglalagyan ng tent. Ayan. So mamaya mag-aano tayo. Pero tayo magkakainan muna.
Go gumayo.
Mata siya. Pwede na? O mataas?
Hindi mo.
Oh, sakto ya, sakto. Sakto, sakto. Galing pang ano to? Tabaco Albay. Anahaw pa yan, ayan oh. Nabili ko pa yan sa Tabaco Albay.
Yan na.
Mga ribs ng manok, pang barbecue.
Ayun pala.
Tutuhugin pa.
Ayun. Hindi ba nakalamig naman ano?
Oo, oh, galing sa rep. Saka may suka.
Ayun.
Suka ang ginamit ko para... Ma, ito na, ma!
Ayan na, ayan na.
Ma!
Kain na, kain na. Ay, buti na lang nadala. Tatlo to.
Dalawa lang kayo.
Halo, patay, hindi na pa nandala ata yung may bini ito, ito, ito. Napakaba mo ako eh.
Parcel, ito dalawa.
Oh, yung mga gutom, kain na. Mga na kayo. Nabasa ang bigas namin. <laughs> Ay, may basa. Seryosong kainan ah. Oh. Seryoso. Ah, uh, hindi rin ng driver ay naandun na po. No. Tapos ito, yung bibing linuto din pala ni Kuya Randy. Tikman natin. Calderate. Ayan. Tapos tikman natin yung adobong. May kalamansi daw ito, no? Kalamansi yung pinang ano, yung paasim. Tuyong tuyo sa mantika. Ito masarap sa sinangag, oh. Ayan na. Sarap buhay. <laughs> Sarap buhay daw. <laughs> Bati mo, bati mo yung pamilya mo, kamo. Kumusta kayo dyan? Na, kumusta ito? Huwag niyo kamo alalahanin. Nako, kamo.
Hindi mo ako lalari, marami pagkain dito.
<laughs> Alaga ako dito, kamo.
Alaga ako dito.
Oh, yan, ang ganda. <laughs> Ay, oh, may pang ano pa, may panghimagas pa diyan. Ayan mga farmer, napakaganda rito. At uh, ayan po ang ating first day. Ayun ah. Abangan niyo po yung aking video. Papakita ko yung mga cottage na ginawa nila na at kung magkano din po ang charge, di ba? May internet, bla bla bla. Ikutan din natin yung beach para magkaroon din po kayo ng idea kung gusto niyo pumunta dito. May mga pwede po kayong uh, anuhan, uh, pag pagpilian ano. Naandun yung Eco Park. Ang Angara pala naandun sa kabila after Eco Park. So ayun. So ito pong beach nila ay parang ano lang yan mga farmer.
Full nature. Mamayang hapon pa ako mag-ikot dahil napaka init pa. Ayan. Pero napakaganda. Kita nyo naman. Oh, okay na okay yan mga farmer. So ayan ha, maraming maraming pong salamat. At gusto ko palang batiin si Kuya Bong at Ate Doris. Ayan, nakasama pala ni na uh, Ate Alice at Kuya Randy, kina Kuya Jimmy Speaks. Dumaan pala sila sa amin. Sorry po, sorry. At kami naman, tamang-tama naman, may pangako kasi ako kay Chichi, wala siyang pasok. Eh alam nyo naman po ako pag uh, kaming mag-asawa, kahit medyo nagagastusan, basta para sa mga bata, yung bonding po kasi namin ay hindi po namin, ayaw namin maputol, ano, habang si Chichi malapit na magdalaga. Gusto po namin na yung closeness ba ng pag naglambing na, papa, uh, bili ako toy sa S M. So in S M ko po sila nung time na yon. So ayun, uh, di kami nagkita tuloy. So ayan, uh, God willing, next time na lang po at uh, message na lang po kayo para makapag-lunch naman tayo doon sa sa bahay, no? Simpleng lunch po kahit uh, ano lang, di ba? So ayun, ah, uh, shout out sa inyo. Syempre, shout out na rin po kay Tita Con Concholita. <laughs> Ayan. Thank you, thank you po. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.